Hello mga ka-alien, magluto po tayo ngayon ng ginataang gabi. Ayan, pinakuluan ko na siya. Nagpakulo muna ako ng tubig. Then, nung kumulo na, nilagay ko na yung gabi. Itap-tap lang natin ng ganyan. Then, nilagyan ko ng isang kutsarang asin. And then, nung naluto na, ayan, hinugasan ko ng bahagi at pinatuyo. Then, ayan, nagisa na ako ng sibuyas at luya dahil hindi kami nagbabawang. Pero mas masarap pag may bawang. Then, sinunod ko na nilagay yung siling pangsigang. And then, pag nag-brown na, ayan, ilalagay na natin yung nahugasan na natin na gabi. Napakuluan na natin kanina. Ayan, gisa-gisahin lang natin. Sangkutsa-sangkutsa saglit. And then, nag, uh, gata na ako ng niyog kanina, napiga ko na. At pag uh, nahalo na natin ng maigi, ilagay na natin yung uh, pangalawang gata. Ayan, pakuluin lang natin at antayin mo na medyo lumapot yung sabaw niya. At kapag ganyan na, medyo nanuyo na, ilagay na natin yung unang gata, yung kakang gata sabi nila. And then, pakuluin lang natin at antayin na medyo nagbawas na yung sabaw at medyo lumapot. Then, lagyan na natin ng pampalasa, paminta at magic. Then, lagyan natin ng asin. At halu-haluin lang natin. Hindi ko na siya tinakpan kasi para yung gata niya is hindi siya magbuo-buo. Ayan, then hindi pa ako nasatisfied sa anghang niya kaya nilagyan ko pa ng dalawang siling green. At dahil nga wala akong tinapa, kaya ayan, pritong isda na lang hinimay-himay ko. Mas masarap kasi pag tinapa yan, mas mabango. Pero satisfied naman ako diyan sa lasa niya kahit na isda na pritong nilagay ko. And then, ayan na po, luto na ang ating ginataang gabi. Oh, ang sarap po niyan. Nako, nakaka-unli rice po. Napakasarap. Favorite po namin yan. And then, meron tayong panghimagas na saging. Yan lang. Thank you so much for watching.
Treat namin si Cutie Pie sa Jollibee.